Hi guys! Good morning! So dito na naman tayo at dito tayo, dito tayo. <laughs> Nawala tuloy. Nawala na ako sa focus.
Dito na naman tayo.
<laughs> Dito naman tayo, nawala ako sa focus. So dito tayo ngayon, maging masipag at saka maging, ano tawag dyan? <laughs> Nawala tuloy akong iniisip ko. Maging masipag tayong RI tayo ngayon sa araw na to kasi nga malapit na kasi yung fiesta dito sa Solana or dito sa Barangay Solana nila. At syempre dito sa Hinaguan kasi sakop sila ng barangay. So ngayon mga mamshi, nandito tayo para ipakita natin sa inyo na maging ano tayo, masipag talaga tayo sa araw na to. At yung mga boys dito ay nag-ano sila, na kasi tawag dito, nag-varnish sila dito sa ating mga upuan. At dito naman sa ano, sa alika. Dito naman, naglilinis po si Maring Mar. Si Maring Mar po ay naglilinis, nagwawalis po siya dito sa waiting area, ng yung mga upuan. At si Madam naman, ay syempre, Madam natin yan. O, dyan lang siya nakatayo. Nakatayo. <laughs> Nakatayo. Ambisyosa. Hindi, si Madam ay naglalaba siya. Siya yung nakatoka ngayon sa paglalaba. Oo.
So, anong ginagawa mo?
Nagba-vlog lang. <laughs> At dito naman tayo. So dito tayo sa area dito. At papasok tayo sa Mala Fairy Tale na area ang kanyang Hinaguan Nature Farm. So, halika dito, ano, kuya. So ngayon mga ma'am, may isang ano tayo dito, may isang tao tayo dito na binata. Binata! Siya yung ay masipag talaga magtrabaho dito at siya po ay pinsan ni Madam. O, di ba nakikita naman natin na sobrang linis talaga yung ating area dito kasi hindi lang po yan ang ginagawa. Kasi marami, marami kaming gagawin ngayon mga mamshi. Kaya hanggang dyan na lang muna tayo guys. Bye! <laughs> Hi guys! Good morning! So ngayon mga mamshis yung ating gagawin today's video natin kasi malapit na nga yung Pasko. Pasko! Christmas pala. Ay, Christmas! Hindi pala. <laughs> Fiesta pala. So malapit ng fiesta dito sa Solana or selebrasyon sa kanilang kapistahan. So busy po yung lahat. At yung ano ni Madam, yung ang kanyang upuan dito sa waiting area ay sinilakan na po siya para maging makintab at malinis po siya tingnan. Kasi December 14 ang kanilang kapistahan dito sa Hinaguan. Ah, di ba? Nagsilak sila guys. Nagsilak. So busy po ang lahat for today's video natin. Di ba?
So ayan na guys, oh. Magsisilak muna tayo, guys. At dito naman ay naglalaba po sila madam ngayon. Naglalaba po si madam. Siya po ay naglalaba. Kailan ang piyesta dito, Dam? Kailan ang piyesta?
14, 15.
Ah, 14, 15. So, <laughs> yung simod. So, ayan ang mga mamsi, di ba? So, pagandahin muna natin yung ating Hinaguan Nature Farm kasi ang magluluto po sa pista ay mga bakla lang din. So, dito naman tayo sa taas, guys. Dito tayo sa taas. Yung mga gamit dito, oo, tinanggal na po lahat kasi para malinis po siya dito sa ating kwarto. Diyan po si J. Ford, kumain muna siya. Nag-ready muna sa kanyang tiyan kasi maraming gagawin ngayon, mga mamshis. Oh, dito kasi maglilinis kasi dito sa kwarto kasi nga sobrang ano talaga, sobrang gulo na talaga kasi nga kailangan nating linisin kasi maraming bisita si Brenda dito at lalong-lalo na maraming mga bakla dito na makikitulog dito by December 14. Ah, di ba? Kaya see you guys. Iligpit na po namin yung walang ang mga gamit na walang may-ari, ililigpit po namin doon sa kabila, guys. At ang nakakuta dito ay si Amanda po yung nakakuta dito. So dito naman tayo, mga mamsi, malinis na din po talaga dito sa Hinaguan Nature Farm. Oo, sobrang linis na po talaga. At ayan po yung pinsan ni Madam. Si, ano pa, yung pangalan?
Udoy.
Si Udoy?
Oh.
Si Udoy. Si Udoy po ay naglilinis din po siya dito. Nagbubunot po siya ng mga damo dito sa ating area kasi nga busy talaga ngayon ang lahat. Oo, di ba? Si Udoy po ay siya po talaga yung masipag maglinis dito sa Hinaguan Nature Farm. Sobrang sipag talaga niya na tao. Di ba? Kahit mga basura, wala talaga, wala ka makikita dito. Malinis talaga siya. Malinis talaga siya magtrabaho dito, mga mamshis. Di ba? Yan guys, oh. Na ano na po yung ating ano, basta sobrang linis, di ba? Oh, di ba nakaalis na po yung mga upuan, nakakulob na po siya. Oo. Kaya, thank you so much kay Udoy ang tawag sa kanya.
Ako na, ana. Mag-video-video sa ako saglit. Ayan guys. Sisilakan po natin yan.
Hi guys! So we are now doing our general cleaning, partial payment. Partial, <laughs> partial pa to na general cleaning. So hindi siya general, so ano siya? Pre-cleaning.
Pre-cleaning ra.
Malapit na kasi ang kapiestahan ng aming barangay dito sa Solana sa Misamis Oriental. So, tapos na ang Los Akimaya, ang Jasaan, ang Lower, Buntugan. Ngayon naman ay ang Los Banson. So, next week ang Villanueva at ang Solana na kung saan dito nga gaganapin sa farm ang piyesta namin. Iba naman doon sa bahay ni Mama. So, may mga bisita siya with his fiancé. Wow! With her partner. So ngayon, dito kami nag-general cleaning kami with my yaya for today's video. Si Melmar ang aking yaya for today. Mamaya, ililibre ko siya ng baga! Dapat yung naglilinis ka rin. Tingnan mo siya, oh. May pera to sa akin.
Sa Sa taas ko galing piyo.
Namimigay ako ng pera ngayon kasi may good news ako. Ay!
Hey! Sa taas ko ga.
Hindi ako magbabayad ng lupa.
<laughs>
So ngayon, naglilinis kami because later, after nito, may contact kami. So ikaw nga nga. O, di ba? Ano ginagawa mo doon?
Sa taas ko kagalim di mo ko kamali sa kuha.
Dito mo na, eh, nag-ano mo na si Melmar, nagsabon siya. So, alam niyo guys, ang sarap talaga dito sa probinsya pag fiesta. Masarap na mahirap na nakakapagod na ay, gastos. Ang sarap kasi pag fiesta talaga, it's a annual celebration, alam naman natin 'yan. At talaga pag fiesta talagang masaya, ang daming bisita, kaakibat nun ang responsibilidad na gastos, pagod, paghahanda ng paglilinis, lahat. Yung mga saka lang once a year lang naglilinis. Yung mga ganon.
Once a year.
Di ba? Si Mama ngayon, ayun, ang daming ginagawa, nag-ano na ganito, ganyan, nagbago yung ganito, bago yung mga kutsara, bago yung mga kurtina, lahat-lahat. Nagpa-repaint, tanan-tanan. So ako naman dito ay kasama ko si Melmar naglilinis, si Oyong naman nagvi-video lang.
<laughs>
Ito naman si Didilo. So, pagkatapos ng ano, mga lalaki. Hi, boy!
May baga.
Ang daming lalaki, guys. So, naglaba kami ng mga tuwalya. Ito yung mga bedsheet na pinaglaban ko. Habang nagpapaikot ako, after ko nito, ang nagsasampay naman ay si Didilo. Wala si Donna at si Bimbo kasi namalengke naman sila for sa mga inumin, tsaka yung mga rekado, yung mga soft drinks din, yung mga sibuyas, bawang, lahat. Tapos kahoy, tapos mga beers. And yung mga Hinaguan boys naman ay nagre-repaint, nagbarnish ng ating Mga furnitures na ilalagay dun sa waiting area. So, so far, tapos na nila ang tatlo. Ayan, nilagay namin dito sa initan para kahit papaano ay maganda tingnan, madaling mainitan. So, si Oyong naman nagtapon ng basura. So, alam niyo na, sa basura talaga siya lagi nakatoka, nilinis na rin niya. Dito naman tayo sa taas ng saan ang mga gamit ng mga bakla. Sabi ko, tanggalin lahat ng mga tinupi, ayusin lahat ng mga tinupi. Mauna namin dito lahat, lalaban namin yan yung mga punda, so ayusin muna namin lahat. Ayan si Jefford, wala po si Ma'am si G kasi nandun kay si Maymay Flores. Si Amanda naman nakatoka sa mga damit na tutupiin lahat. Ito po ay labahan namin, ito ay tutupiin na lahat. Ayan. So, naglinis si Jefford dito. Tapos isprayan namin yan ng tayudan, lanit, o tanan pampalipong sa mga bayot. Ayan, nakapagod. Nakapagod pero nandun pa kami sa taas. Inaantay namin si Britney. Asan ka na, Britney? Ginoo ko, Britney. Ikaw ang pinakamaraming gamit dito. Charot lang. So, yan guys. Magpapatuloy tayo later. Pangit man yung kan.